Nobyembre taong nineteen sixty-one, si Michael Rockefeller, tagapagmana ng isa sa pinakamayamang pamilya sa Amerika, ay naglaho sa teritoryo ng mga kumakain ng tao sa New Guinea. Si Michael ay twenty-three taong gulang na anak ni Nelson Rockefeller na naging vice-presidente ng Estados Unidos. Pero hindi siya interesado sa politika o negosyo. Siya ay isang anthropologist na nabighani sa mga sinaunang kultura. Noong Nobyembre seventeen, naglalakbay si Michael sakay ng bangka sa baybayin ng Dutch New Guinea kasama ang isang Dutch anthropologist. Tumubog ang kanilang bangka dahil sa malalaking alon, ilang milya ang layo mula sa pampang. Nailigtas ang kasama niya. Nagpasya si Michael na lumangoy papunta sa lupa. Iyon ang huling pagkakataon na nakita siyang buhay. Naglunsad ang pamilya ng malawakang paghahanap. Mga helicopter, bangka, at maging ang militar ng Dutch ay sumama sa paghahanap. Wala silang nakita. Pero ang lokal na tribong Asmat ay may masamang reputasyon. Kilala silang mga ngaso ng ulo at kumakain ng tao na kamakailan lang ay pumatay ng mga misyonerong Dutch. Naniniwala ang ilang investigador na nakarating si Michael sa pampang at nakatagpo niya ang mismong mga taong pinag-aaralan niya. May sariling kwento ang mga Asmat. Mga kwento tungkol sa isang puting lalaki na nagmula sa dagat. Mga kwento na ibinubulong lang nila. Pagkalipas ng ilang dekada, nananatiling nakabaon ang katotohanan sa gubat. Ang sinapit ni Michael Rockefeller ay isa sa mga pinakanakakapanindig balahibong misteryo sa kasaysayan na hindi nalutas. Ano ba talaga ang nangyari noong araw na iyon? Siguro hindi na natin malalaman.